May duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito na talaga naman comprehensive itong planong ito. At ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod.
The president's men are unbothered.
Of course, anytime. I have nothing to hide. I'm happy that she believes in due process, unlike the people that she's defending.
Ginawa namin yung dapat gawin. At it's for the best, this is the best, to our best judgment, what's good for the country. So, welcome development. Hindi naman tayo natatakot dyan.
The senator insists Duterte's arrest was politically motivated, citing instances to support her claim. She believes the end goal is to stop the Dutertes from returning to power in the 2028 elections, as proven by government's actions, including the House probes on both Dutertes, the vice president's impeachment, and cooperation with the ICC.
Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa. Dahil nananatili pa ring banta si VP Sara kahit wala na ang tatay niya, nagsagawa naman ang Kamara ng investigasyon sa confidential funds ng OVP at sa huli, na-impeach si VP. Nayan ang motibong politikal na napag-aresto sa turnover kay PRRD sa pamamagitan ng mid-election final campaign sprint action plan ng Lakas CMD nung nagtipon-tipon ang matataas ng opisyal nung petsang 22 ng Abril. Nakaraang ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus. Binanggit